Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kabisnes na minamahal. At good morning po sa inyong lahat. Ngayon po dito, mga kabisnes, alas 2 na ng madaling araw, ano po, mga kabisnes. Kaso lang, <clears throat> hindi po makakatulog, mga kabisnes, dahil sa panahon na ito, yun nga, dumarating yung tinatawag na ng mga kaarawan ng patay, ano po, mga kabisnes. Naalala ko yung ano, nanay ko sa ganitong ano, mga kabisnes, sa ganitong mga panahon. Kaya hindi po ako nakakatulog, mga kabisnes, kaya dito lang ako sa labas muna nagtatambay. At kaya nag-aantay-antay po ako. Yun, balikan ko po kayo, mga kabisnes, huwag po kayo. Ayun po, no, mga kabisnes, balik tayo. At yun, ikukwento ko po sa inyo yung konting kasaysayan ng aking buhay namin ni nanay sa probinsya, ano po, mga kabisnes. Nung kami maliliit pa, naalala ko lang ang mga nangyayari sa aming buhay. Ano po, mga kabisnes, dun sa ano, sa Sultan, ayun, at dito sa ano, Bangkaw-Bangkaw, Bro Battalion, ano po yan, mga kabisnes, sakop ng Ipil. Yun, Ipil, Lumbayao, ano siya, Zamboanga del Sur. Ayun po, no, mga kabisnes, kasi maliit pa ako noon. Naalala ko na sinasama niya ako kung saan saan po. Ang amin pong dala ni nanay, ano po, mga kabisnes, yung hipon. Tapos mga daing, gano'n, mga isda. Tapos, i-ano po namin yun, mga kabisnes. Dala po, mga kabisnes. Kaya nga po, no, mga kabisnes, balik tayo. At yun nga po, no, dadala namin ni nanay yun, mga isda po, mga kabisnes. Tapos pupunta kami, iikot po namin yan. Ako taga-karga ng ano, kasi maliit pa po ako noon, yung time na yun, mga kabisnes.
Basta tulong talaga ako kay nanay. Ako nagpapasaan kasi naawa ko sa nanay ko dahil marami pong ano, mga kabisnes, maraming siyang dala. Mayroon pa siyang dito sa ulo, yung kangga-kangga niya dito. Tapos yung sa kamay, may bitbit pa siya na dalawa. Tapos sa akin naman, dahil bata pa ako noon, mga kabisnes, ano, basket lang sa akin, dalawang basket, yung maliliit lang. Siguro mga 3 kilo ang bawat isa, isang basket na dala ko. So, yun. Tagasigaw ko, isda. Kasi doon po, mga kabisnes, yung hipon, pasayan ang tawag eh. <laughs> Sa Bisaya. <laughs> Pasayan. Isda, isda mo diha, palit na mo. Ayan. Ano mo, mga kabisnes. Tapos, tuwang-tuwa naman yung nanay ko sa akin. Sabi ng nanay ko, gwapo daw po ako, mga kabisnes. Gwapo-gwapo ng anak ko ah. Totoo kaya yun, mga kabisnes? Siya nanay ko lang yung sabi na gwapo ako ah. <laughs> Ayun yung mga kabisnes. Tapos yung time na yun, pag ano po kasi doon kasi sa Mindanao, sa ano, puro din halos, puro isda din doon, mga kabisnes. Kaya ang ginagawa namin, pupunta kami doon sa mga bundok talaga. Malayo, siguro mga lagay natin, mga kabisnes, mga 4 kilometers, 3 kilometers. Kasi galing ng Kabasalan papunta sa Campo 4, mga 2 oras o mga ganun, mga 2 oras ang ano, ang lakad namin. Goodyear, sa lang kami ng Goodyear, yun. Na ano, yun sa mga taga Mindanao, sa mga pinsan ko diyan. Yun. Alam nila po yung lugar na yun sa mga taga Mindanao, yung mga binabanggit ko na lugar. Yan ano po, mga kabisnes. Yan. Okay, malis, mga kabisnes, balikan ko po. Yun nga po no, mga kabisnes, balik tayo. Maingay po kasi yung mga dumadaan ano po, mga kabisnes, kaya pasensya na po kayo. Kasi kalsada po kasi ito dito, mga kabisnes eh. Tapos yun, pagkadating namin sa bundok, mga kabisnes, ano yun, mga yung kahoy kasi na yun, rubber siya, guma. Ano po, mga kabisnes, yung mga ginagawang gulong ng mga sasakyan. Yun, mga related sa mga taga Mindanao, yung kahoy na kinukuhaan ng guma. Ano po, mga kabisnes, ang tawag, ano ba yung tawag niyo sa kahoy na yun? Parang basta guma ang tawag po sa kahoy, mga kabisnes eh. Kasi maliit pa ako nung time na yun. Kaya hindi ko pa masyadong alam yung pangalan ng kahoy, ano po, mga kabisnes. Basta tawagan namin guma. <laughs> Yung may ano, tapos yun. Ano po yun, mag-iikot po kami, mga kabisnes, hanggang ano, hanggang Mula kami nanay mga alas 7 ng umaga, makauwi po kami niyan alas 3 na ng hapon, ano po mga kabisnes. Ikot-ikot, may mga dala po kami mga saging, kung ano po mga papalit po doon sa isda, ano po mga kabisnes. Kasi doon sa amin naman talaga, pantalan, walang mga prutas, mga ano, wala. Kaya doon kami maano, tapos yung mga prutas naman na dala namin mga kabisnes, maraming pumupunta tapos binibili din po ng mga kapitbahay namin. Kaya tuwang-tuwa naman po ako mga kabisnes kung mabigyan ako namin ng 10 centavos. Kasi nung panahon na yun mga kabisnes, yung 5 centavos na nakakabili ng tatlong pirasong pandesal. Malalaki na po yun mga kabisnes kasi doon po ako nag-aral ng grade 1 sa Ipil, sa ano, sa ano tawag, Lumbayao. Sa Lumbayao po mga kabisnes. Doon po ako nag-aral ng grade 1. Kaya ang aking teacher doon si Ma'am Chapon. Yun, na ano ko pa yung teacher ko doon si Ma'am Chapon, <laughs> ano po mga kabisnes. Tapos yun, magkaklase kami ni Kuya. Ayun, ano kami doon, magkaklase kami dalawa kasi yung dati po mga kabisnes, yung grade 1, ano, 7 years old, grade 1. Wala pa yung mga kinder mga kabisnes. Yung pinag-aralan namin nung unang time na yun, Hinipini. Hinipini, this is Hinipini, Hinipini, this is Ahin. Ayun, mga ganun po <laughs> mga kabisnes yung mga binabasa namin noon kasi ano, mahilig din po talaga din ako dati magbasa, ano po mga kabisnes. Kaso lang, ang problema po mga kabisnes, si tatay po kasi wala pong pagsisikap sa pagpapaaral sa amin. Pero yun, ito po mga kabisnes, hindi ko sinasabi, hindi ko sinusumbat si tatay kasi mahal, mahal naman si tatay, ano po mga kabisnes. At yun, pinapabayaan lang din namin siya mga kabisnes kung anong ano ni tatay kasi siyempre maliit, maliit pa ako noon mga kabisnes eh. Hindi ko pa talaga anong ano ni tatay, kung bakit siya nagiinom, bakit siya nagganon. Basta siyempre awang-awa talaga ako sa nanay ko mga kabisnes kasi pagdating pa ng nanay ko, aawayin pa. Tapos si tatay lasing. Ano po mga kabisnes, ganun yung sistema ng aming buhay hanggang sa yun. Basta lagi ko pong naalaala mga kabisnes. Kung gusto nyo po mga kabisnes na mula ng pagkabata hanggang sa pag ganito ang edad ko, ikwento ko yung kasaysayan ng aking buhay. Comment po kayo dyan mga kabisnes namin minamahal, para Maikwento ko sa inyo yung aking buhay. Ano po mga kabisnes. So huwag kayong umalis mga kabisnes, balikan ko po kayo. Kaya po na mga kabisnes, balik tayo. At yun, mga kabisnes, at kung gusto niyo po, ituloy ko yung kwento ng aking buhay. At marami din po talaga sa kasaysayan kong ano mga kabisnes, marami ko, ngayon ko lang naalala yung mga ganitong bagay, ano po mga kabisnes, na ikukwento ko yung aking buhay sa ganito pong ano, kalakaran, ano po mga kabisnes. Ayaw ko kasi na ano, na mayroon pa akong itatago sa inyo, lihim ng aking buhay, ano po mga kabisnes. Kung gusto niyo po, at comment lang po kayo mga kapapi, mga kabisnes, at ikwento ko sa inyo kung ano ang talaga ang ano ng aking buhay mula nung pagkaliit ko hanggang sa paglaki ko po mga kabisnes, kung bakit lumaki ako sa iba-ibang lugar. Ano po mga kabisnes, kung saan-saan po ako narating, at bakit nagkaganon ang aking buhay, bakit ako natulog sa bangketa ng ilang taon, ano po mga kabisnes, paikot-ikot sa buong Metro Manila, ano po mga kabisnes. Dati yung mga kabisnes, yung Metro Manila, kahit na hindi ko na i-drawing eh, nasa isip ko na eh, <laughs> kung ano mga alin yung mga eskinita, gano'n, ano mga kalsada. Alam na alam ko po yung mga kabisnes, paikot sa buong Tondo. Mula Parola 4, ang ano, 2, 3 na yan, 4. Hanggang sa Gagalangin, Singgalong, Lakandula, Mendiola, Ilang-Ilang, sa Tondo, sa tawagin nila ano po mga kabisnes. Si train na yan, yung sa mga bulong-bulungan dyan, sa mga hanggang sa mga nakauwi po, hanggang naging bakaw ako dyan. <laughs> Sa C3 na yan, ano po mga kabisnes. Grabe ang takbo ng hirap talaga ng takbo ng buhay ko dito sa Maynila. Hanggang sa, ayun, nakapasok sa matagal, pumasok ako ng pintuan, nakalabas ako ng ilang taon, ano po mga kabisnes. Sobrang tagal. Kaya, yun, salamat kay Kuya Kabisnes at nakita ko siya na may ginamit ang Panginoon ng kasangkapan. Yun, dito po ako ngayon sa Kabisnes Official. At ilang beses na rin ako nagpapasaway, ano po mga kabisnes. Halip na magalit si Kuya, si Ate, Kabisnes sa akin, lalo pang lumapit ang aking damdamin, ano po mga kabisnes. Imbis na magalit po ko sila kasi dahil nagpapasaway ako, hindi po sila nagagalit, ano po mga kabisnes. Parang lalo pa nilang pinapakita na mas mahalaga pa ako sa kanila. Kasi hindi po ako nakakaramdam ng ano mga kabisnes eh. Pamilya eh.
Ganun po, mga kabisnes. Kaya sana po, sunod ko na po ito ipapatuloy, ano po, mga kabisnes, kasi may pupuntahan pa rin po ako, mga kabisnes, sa aking kaibigan na pumanaw, namatay po, mga kabisnes, sa kabila. Kaya pupunta pa rin po ako doon ngayon, mga kabisnes. So maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa simpleng vlog na ito, mga kabisnes namin minamahal, mga kapapi. Thank you, thank you very much sa walang sawang pagmamahal ninyo sa Kabisnes Official, Papa Dins TV at Mrs. KB Official at Pamilya Kabisnes. At siyempre, huwag natin kalimutan, Primus Budang Official at yung mga kapatid kong kagwang, maraming maraming salamat po sa inyong tulong at suporta sa kanila. Siyempre sa akin po, mga kabisnes, sa inyong Kuya Damulag, Kagwang Damulag 2.0 Official. Kapag hindi ka nakasubscribe, subscribe na po, mga kabisnes, para makatulong din po kayo sa akin. <laughs> Ayun. At siyempre, mga kabisnes sa Luzon, Visayas, Mindanao, ingat kayo lagi, mga kabisnes namin minamahal. At sa mga kababayan ko, mga kamag-anak ko, sa kapatid ko, mga kapatid ko na hindi ko po nakita, sana magkita tayo bago magunaw ang mundo, no po, mga kabisnes. So siyempre sa mga kabisnes natin sa ibang bansa, nandyan sila ni Ma'am Nati Valdez, yun. Shout out sa iyo, ma'am, ingat ka lagi dyan. Ma'am Jocelyn Torres, yun. Ingat kayo lagi. Ma'am Telma Payupay, yun, ma'am. Thank you, thank you very much po sa inyong tulong at suporta, sa inyong pagmamahal na walang sawa, ano po, mga business. Na Secret File <laughs> 143, yun. Maraming maraming salamat sa relo na binigay mo. Yan, sa kayo, Prissy. Thank you, thank you very much. Sinuot ko nga yun kanina eh. At hindi ko masyadong inaano kasi baka magasgasan. Tinatago ko lang. Pero minsan pagka ano, yun, sinusuot ko rin. <laughs> Ayun, at sa mga hindi ko pa muna na shoutout, no po, mga kabisnes, kasi masyado talaga akong makalimutin. Shoutout sa inyo lahat. At sikapan ko po bukas na maisulat para ma-shoutout ko kayo lahat, mga kabisnes namin minamahal. Ano, dito na lang po ang simpleng vlog na ito at maraming maraming salamat uli sa inyong tulong at suporta at pagmamahal sa inyong Kuya Damulag. At never say goodbye, tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo, mga kabisnes namin minamahal. Sama-sama po tayo hanggang dulo, wala po tayong iwanan. Huwag natin iwanan si Kuya. Business na lang po, mga kabisnes.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Hip hip for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Hip hip for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y Kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.